Diyan, mamayko kami sa pa. Lugan na ako Sa gunung pa, minig na kami away. Hindi malayo-layo kasi. Tapos kami raw upat. Upat lang kami. Mayroon kami nagpakad mga patabat. Taiwan mas kasi biya. bid-bid sindan. mga na. Kabuha ang mulandog. Tuyari na yung lingkat pagpayuan hindi. Magut dak man. Ng mga on niya. Hela. Dabi ah. lingkat kakawasan sin tuhan mag hinang bihan sin sapa bihan niya. Tuwig. Paano sino Pila taon na nagtutubod sa jabihan. Lingkat. Mabato yaw. Subhanallah. Betul. Ah. Kau. siapa ini nak kata takut pulang dari magkari, awalnya jam magkari dia dua tuh empat lima nyan baru mengakuan menunggu malam, haus om, pulang dah, nah, kata takut sih ya, terus pria sih ya belum bayar penitia, pajari mau neng. Mayahay Sapa. Jacuzzi sa ah, tawag Dito sa Tamalus ba. Kaya tawag ng Jacuzzi. Jacuzzi. Mayahay. Mayahay. Ah, kain na ka Walang bayad, libre. Sabi ang linis tubig. sa hmm. Kamusta mo na nak ko? Hindi na kami, lima kay kami roon na yan, bridge yan masukin pa Town Hall, Maluso Town Hall Yan yan, Maluso Town Hall, jabayan ba yan namang kami yan, tanpa isabel pa Isabela Katan pa Sapa, ubuwi na mo, kami yan, sipak Ngunin dan, jabayan ba